Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako, si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Tiniyak ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagsasaayos ng biyahe sa mga kalsada ngayong holiday season. Ayon kay PBBM, ipinatutupad na ng Department of Transportation o DOTR ang mga hakbang para maibsan ang inaasahang traffic congestion. Ang mga detalye tinutukan ni Rose Babiera.
Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipinatutupad ng Department of Transportation at Toll Regulatory Board ang lahat ng mga hakbang para maibsan ang traffic congestion at matiyak ang maayos na biyahe sa mga kalsada sa bansa, lalo na ngayong holiday season. Sa naging talumpati ng Pangulo sa inaugurasyon ng NLEX Candaba 3rd Viaduct sa Pulilan, Bulacan, tama lang umano ani ang timing ng pagsasaayos ng tulay, lalo na sa inaasahang dagsa ng mga babiyahe ngayong Disyembre. Ang Candaba Viaduct ay may habang 5 kilometro na nagkokonekta sa mga probinsya ng Bulacan at Pampanga. Kumpiyansa din ng presidente sa pamamagitan ng pagbubukas ng nasabing viaduct na uunlad ang Central Luzon at tataas ang economic at tourism activities sa rehiyon. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, pinasinayaan naman ni PBBM ang pagbubukas ng unang Mobile Soil Laboratory sa Pilipinas. Layo ng naturang proyekto na makapagbigay pa ng karagdagang impormasyon para sa mas masaganang ani ng mga magsasaka. Ang mga detalye alamin sa report na ito.
Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang inaugurasyon ng unang Mobile Soil Laboratory o MSL sa Pilipinas. Ayon kay PBBM, marami pa ring magsasaka ang hindi nakakaalam kung paano malaman ang kondisyon ng lupang tataniman, pati na rin ang tamang paggamit ng fertilizer at ng pesticide.
Kaya naman, layunin ng MSL na makapagbigay ng bagong teknolohiya at karagdagang kaalaman at impormasyon para sa mas masaganang pag-aani. Isa sa mga pangunahing responsibilidad nito ang pagsusuri ng lupa para malaman ang kalagayan nito. Samantala, siniguro rin ni PBBM na matatanggap ang resulta sa loob lamang ng 5 araw. 16 na MSL truck ang ipakakalat sa buong bansa at libre ang serbisyo nito ng unang isang taon. Ang MSL ay proyekto ng Bureau of Soils and Water Management o BSWM sa ilalim naman ng National Soil Health Program. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Umangat naman ang ranking ng Pilipinas sa pagiging most attractive developing economy para sa investment. Mula sa ika-4 na pwesto noong nakaraang taon, pumangalawa na sa ngayon ang bansa ayon sa report ng BNEF. Ang iba pang detalye tutukan sa report ni Mili Borja.
Pumangalawa ang Pilipinas sa most attractive developing economy para sa renewable energy investment. Yan ang lumabas sa 2024 Climate Scope Report ng Bloomberg NEF o BNEF. Ini-evaluate ng naturang report ang clean energy progress at market attractiveness ng 101 developing countries sa pamamagitan ng 100 indicators. Nakakuha ng power score na 2.65 ang Pilipinas, kung saan ito nalagpasan ng Asia-Pacific Regional Average na 1.94. Ang ranking na ito ng bansa ay mas mataas kumpara sa fourth place position noong 2023. Para naman sa Department of Energy, ang improvement na ito ay sumasalamin sa tumataas na confidence ng global community sa commitment ng bansa para sa clean energy transition at sustainable growth. Naipapakita rin umano nito ang pagiging epektibo ng mga renewable energy policy ng bansa, kabilang na ang mga auction, net metering schemes, tax incentives, at ang aggressive clean energy target na 35% renewable energy. Sa kabila nito, inamin ng DOE na kailangan pa ng mas mabilis na renewable energy development para matugunan ang pangailangan ng bansa. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Bilang paghahanda sa mga darating na sakuna, pirmado na ni Pangulong Bongbong Marcos ang batas para sa pagpapatayo ng evacuation centers para sa bawat lokal na pamahalaan sa buong Pilipinas. Kasabay niya, nagbigay na rin ng go signal ang Pangulo na magtatakda ng moratorium sa mga student loan tuwing may kalamidad. Ang mga detalye sa balitang yan alamin sa report ni Let Narciso.
Pirmado na ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Ligtas Pinoy Centers Act at ang Student Loan Payment Moratorium. Layon ng Republic Act 12076 na magbigay sa mga lokal na pamahalaan sa buong bansa ng evacuation centers na idinisenyo para sa emergency sheltering. Sa kanyang talumpati sa signing ceremony sa Malacanang, binigyang diin ni Pangulong Marcos ang pangailangan sa ganitong pasilidad sa harap ng mga hamon ng climate change.
We need to ensure That the evacuation centers sufficiently respond to the needs of our people affected by calamities and other such emergencies. Investing in these climate-resilient facilities must be the norm, for we are not only protecting the people's lives, but also capacitating our local government units to respond, to reduce, and to manage the risks of disasters.
Batid ng Pangulo ang matagal ng issue sa paggamit sa mga paaralan bilang evacuation centers na dapat sana ay para lang sa kapakanan at pagkatuto ng mga estudyante. Kaugnay naman sa pagsasabatas ng Republic Act 12077, sinabi ni Pangulong Marcos na nararapat lang na tulungan ang mga estudyante at kanilang pamilya sa panahon ng krisis. Sa ilalim ng bagong batas, suspendido muna ang pagbabayad ng student loans sa panahon ng kalamidad.
The benevolence of this law allows the disaster-affected students and their families to have a breathing space as they recuperate and rebuild their lives. It is our hope that this law will help lessen the financial burden off of our students' shoulders as they continue their schooling.
Para sa MBC TV Network News, ito si Let Narciso, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nais namang tulungan ng bansang Denmark ang Pilipinas na palakasin pa ang healthcare education para sa mga Filipino professionals. Sa isang kasunduan, layo nitong mas palakasin pa ang mga programa para paunlarin ang kakayahan ng mga professionals at bigyan ng pagkakataong makapagtrabaho sa nasabing bansa. Narito ang report ni James Galange.
Magtutulungan ng Denmark at Pilipinas na paigtingin ang sistema ng healthcare education sa bansa, lalo na para sa mga Filipino healthcare professionals. Sa nilagdaang Joint Declaration of Intent o JDI, focus ng dalawang bansa na paunlarin ng mga programa at pagsasanay para sa mga healthcare professionals at bigyan ng pagkakataong makapagtrabaho sa Denmark. Sinisiguro rin ito ay ang kalagayan ng mga Pilipino sa nasabing bansa, kung saan mas mapapaigting pa ang pagprotekta sa karapatan ng mga overseas workers. Bahagi ng pinirmahang JDI ay ang pagbubuo ng Joint Committee na siyang tututok sa pagpapatupad ng nasabing proyekto sa loob ng 12 buwan. Unang tututukan ay ang paglinang sa upskilling programs ng mga nurse at pagtatag na isang mas pinadaling proseso ng recruitment. Ang inisyatibong ito ay layong palakasin ang ugnayan ng dalawang bansa habang tumutugon sa pandaigdigang pangangailangan ng mga healthcare professionals sa Denmark. Samantala, ito ay pinangunahan ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac at ang Danish Ambassador to the Philippines na si His Excellency Michael Melbin at siyang nasaksihan naman ni His Excellency Lars Løkke Rasmussen, ang Danish Minister for Foreign Affairs. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Wagi ang isang Pinoy photographer mula sa Cebu City sa isang prestiyosong international photography competition na Scott Kelby Worldwide Photowalk, kung saan kinilala ito bilang grand prize winner mula sa 10 final entries mula sa iba't ibang photographers sa buong mundo. Narito ang report ni Arnold Herrera.
Muling kinilala ang galing ng mga Pilipino sa international stage. Iyan ay matapos kilalanin bilang Grand Prize winner ang Cebuanong photographer na si Salvador Toong III o mas kilala bilang Butch Toong sa prestiyosong Scott Kelby Worldwide Photo Walk. Mula sa 6,000 entries mula sa 46 na bansa, nagawang mangibabaw ang galing ni Toong sa pagkuha ng larawan na bunga ng kanyang dedikasyon at pagmamahal sa photography. Tampok sa larawan na kinuha sa likod ng Cebu City Hall ang isang babaeng nakapayong na rainbow na napalilibutan ng aninong itim at dilaw na tila mula sa sinag ng araw. Pinapakita raw nito ang resilience at pagkakaroon ng pag-asa sa kabila ng mga pagsubok. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nasungkit ng Team Philippines ang 52 gold medals sa ginanap na 11th BIMP IAGA Friendship Games. Partikular na nakuha ng Team A mula Davao Region ang pinakamaraming medalya sa Philippine delegations maging sa overall competition. Para sa Balitang Sports, ihatid yan ni Mili Borja.
52 gintong medalya ang nasungkit ng Pilipinas sa 11th Brunei Darussalam, Indonesia, Malaysia, Philippines East ASEAN Growth Area o BIMPEAGA Friendship Games. Ang Team A mula Davao Region ang pinakamaraming nakuhang medalya sa Philippine delegation maging sa overall competition matapos makuha ang 31 golds, 39 silvers at 22 bronze. Isa sa mga standout athlete ang De La Salle swimmer na si Philip Adrian Sahagun matapos masweep ang limang events na boys 200 individual medley, 4x100 freestyle and medley relays, at 200 meter and 100 meter backstroke. Nagbigay karangalan din sa bansa ang trackster na si Milche Moreno at swimmer na si Laura Mika Amogis matapos makapag-uwi ng dalawang ginto at isang silver. Gayon din ang karateka na si Jamie Daniel Nirza na nakakuha ng isang gold at isang silver. Samantala, pumangalawa sa standing ang Malaysia na may 17 golds, 16 silvers at 19 bronze. Habang pumangatlo naman ang Indonesia with 14 golds, 8 silvers and 6 bronze. Matapos ang matagumpay na Friendship Games sa bansa, inanunsyo na ang sunod na edisyon ay gaganapin sa Malaysia. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Sofronio Vasquez, kauna-unahang Asyanong Grand Champion sa The Voice USA. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating Showbiz Angel.
The winner of The Voice is Sofronio Vasquez. You did it!
Dream come true para kay Sofronio Vasquez ang pagkapanalo sa katatapos lang na The Voice USA. Ang 32 anyos na mang-aawit na tubong Ozamiz City gumawa ng kasaysayan bilang kauna-unahang Pinoy at Asyanong itinanghal na Grand Champion sa naturang singing competition sa Amerika. Sa final round ng Season 26 ng The Voice, pinerform ng ating kababayang bahagi ng team ni Michael Bublé ang kantang Unstoppable ni Sia
I'm so confident. I'm unstoppable today.
at The Greatest Showman OST na A Million Dreams.
Million dreams for the world we're gonna make.
Maliban sa recording contract, si Sofronio na dati ring sumabak sa Tawag ng Tanghalan ay mag-uuwi ng tumataginting na $100,000 o halos 6 na milyong piso.
To all the Filipinos out there around America, maraming maraming salamat po sa suporta nyo. To my hometown, Utica, New York, you guys have been the best.
Para sa MBC TV Network News, ito po ang Showbiz Angel, Angelica Cosme, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.